Back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Ayan, so for today's videos guys, magbablog po tayo ngayon ng mangga. So nandito po tayo ngayon, papunta po doon sa puno ng mangga. Baka may nag-aakyat. So, ayan na po yung puno ng mangga. Ay, may nag-aakyat. Ang swerte ko naman. Hey, Doy!
Hi!
Doy.
Oh.
Pahingi ng mangga.
Yan lang.
Sino kasama mo?
Si Dagol.
Ah, seriously?
Patay ka, Dagol.
Pahingi ako.
Maglaban siya.
Doy. Pahingi ako, Doy. Bunga ng mangga, kaso lang po maliliit pa. Ayan, binalatan ko na po yung iba. Yung iba doon pa sa bahay. So, papakuha tayo dito kay Dodoy. Ayan.
Pitas ka na.
Medyo maliliit. Katusin ko na to guys. Sayang pa, makuha pa ng iba.
Boy, cellphone ko, boy. Diyan sa damit ko, matapakan mo.
Saglit lang nga. Nagakuha pa ako. Wait lang ah.
Ayun, yun. Ayan din. Malaki.
Ito.
Alam mo, Elgin, hirap na hirap na ako dito.
Ayan.
Dadagdag na.
Meron pa ba?
Wala na.
Ito pa oh. Ayan. So tama na, tama na siguro to guys. Marami-rami na rin to. Na guys, magmumukbang na po tayo ng mangga na kinuha natin kanina. So ito na po sila. Ayan, medyo maliliit pa po sila. Pero pwede na rin po to guys. Ayan, so tsaka may sawsawan na rin po tayo na ano, toyo na maraming sili. Ayan. Medyo, ano, nabuhos na. Ito po. Ayan. So, bago po tayo magsisimula magmukbang, magbismillah muna po tayo. Ilalagay po muna natin yung ano, yung toyo. Ayan, daming sili. Kain tayo guys ng mangga guys. Sarap. Be, may nakain pa akong buto. Pait.
Tsaka mayroon pa po akong mangga na tindero na hindi nababalatan. Ayan. Masarap to siya guys. Hindi pa po kasi malalaki yung mga buto niya. Maliliit pa siya. Tsaka ayan, nagpapasalamat din po ako sa iyo, Tita Marisa. Tsaka Kuya Dodoy sa pag-sponsor niyo po sa akin ng cellphone. Kung hindi niyo po ako na-sponsoran ng cellphone, hindi na po ako makakapag-vlog.
Kayong pangarap.
Ayan, so maraming maraming salamat po Tita sa pag-sponsor mo sa akin ng cellphone.
Gulo? Oh, gulo. Tabi siya, tabi siya. Mukbang siya. Tabi siya, mukbang.
Sarap guys.
Paano lang, sa lang,
Buti pa dito guys sa probinsya guys. Punta ka lang sa mga kagubatan, marami kang makakain. Hindi sa mga syudad. Lahat doon binibili. Pati mangga. Dito guys, hinihingi lang po.
30 kaya ba?
Pati sili, sayang pa to.
Sige daw. Ano ko, tandaan kaya mo?
Medyo maasim guys. Sili, pero masarap siya.
Sige na, sige na, kaya mukbang. Kaya mukbang. Sige na, kaya nga naman na. Ah?
So ayan guys, nagpapasalamat din po ako sa inyong lahat sa pag hindi nyo po pag-skip ng video ni Kuya Dudoy. Maraming maraming salamat po sa inyo at saka sa pag araw-araw nyo po sa kanilang pagsubaybay. Nagpapasalamat po ako. Ang sili. Yung iba guys, may mga buto pa. Sayang pa to. Ano ba ito? Nalalaglag pa yung sili na to.
So ayan guys, dito na lang po yung nagtatapos ang video ko. Sana po nagustuhan nyo ang panonood ng video ko at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe and bye!